Paborito mo ba ang itlog gaya ko? Nilagang itlog o prito? Masarap ito. Ito ang bet na bet ni Mister. Kaya hindi kami nawawalan ng itlog sa refrigerator. Sa videong ito ay ipapakita ko ang tamang paraan upang malinis, safe, iwas kontaminasyon at mapanatili na presko ang itlog na ilalagay natin sa refrigerator. Una, dapat hugasan ang itlog. Sa isang container o bowl ay maglagay ng tubig. Ibabad ang mga itlog at least 2 minutes. Gamit ang sponge ay hugasan ang mga ito. Pangalawa, ilagay ang mga itlog sa ibabaw ng towel upang matuyo. Pangatlo, ilagay sa container o egg tray. Maigi na ipwesto ang itlog ng patiwarik o yung matulis na parte ang nasa ibaba. Dapat ugaliin nating hugasan ang mga itlog bago natin ilagay sa refrigerator para iwas sa sakit gaya ng salmonella bacteria. Kailangan hugasan upang maiwasan ang pagkontamina ng bakterya o dumi sa mga ibang pagkain na nakalagay sa refrigerator. Ito po ang tamang paglagay ng itlog sa refrigerator. Sana ay nakatulong.